Hello mga kumarites! Ayan, ngayon na lang ulit tayo sinipag mag-edit. For today's vlog mga kumarites, ayan, si Bhi nga pala eh, pauwi na ngayon sa Nueva Ecija. O diba? Diyos ko, isang buwan na ata itong video na to pero ngayon ko lang na-upload. Bali, ayan nga pala yung magiging pasalubong niya pag uwi niya ng Nueva Ecija. Gustong gusto nga pala nila yung ube dito sa San Pablo. Kada nga uuwi siya dito sa San Pablo, nako, hindi pwedeng wala ang ube kapag ka nabalik siya ng Nueva Ecija. At yun nga, nabanggit nga niya sa akin na meron nga palang ube leche flan. Eh di syempre, first time ko nakarinig noon, taga San Pablo ko, pero ngayon lang ako makakatikim noon. Syempre, na-curious ako, kaya nagpabili nga din ako kay Kuya R B ng isa. Kasi sabi ni Chrislyn, itry ko daw. Kaya ayun, nagpabili din ako kasi hindi pa ako nakakatikim ng ube leche flan. Bali si Kuya R B nga pala yung bumili noon, hindi ko alam kung saan siya nakabili. Bali nung pumunta nga pala si B dito, nakamaleta siya. Pero ngayon nga nga alis siya, eh eco bag na lang yung dala niya kasi ayaw nang ipadala ng kapatid ko yung maleta. Kasi ganun din naman daw. Eh ganun din naman daw kasi, kasi after three months, babalik din naman siya dito, eh at least wala na siyang bitbit. Kasi kung uuwi man siya dito, wala na siyang dadalhing damit kasi meron na naman dito sa bahay. Kaya ayan, ang dala na lang niya is pasalubong at saka yung kanyang bag. Bali nung binili nga pala ni Kuya R B yung ube at saka yung ube leche flan, eh nakalagay sa bag. Bali ililipat na lang siya dito sa eco bag para isang bitbitan na. O diba, mamimiss ni Kuya na si Tita Chrislyn niya. Halos kasing laki nga daw ni Kuya Nash yung pangalawang anak ni Chrislyn, pero parang mas malaki pa nga daw. Eh yung anak daw niya yon, eh magalaw ay gutom. Kaya hindi rin pwedeng mawala ng pagkain. So ayan, para hindi matapon yung ube leche flan, eh pinalagyan namin ng plastic kay Kuya R B. Kasi diba meron niyang arnibal, eh medyo natulas dun sa takip. Kaya para hindi magkalat ay pinalagyan namin ng plastic. Bali gumagayak pa nga lang sila dito, siguro nine or ten na to ng umaga. Dahil nga uwian nga din mga kumarites, for sure madaming tao sa terminal. At yun nga, baka punuan pa sa bus. Bali si Kuya Nash nga ay gising na, si Kurt naman ay tulog pa kaya hindi niya alam na aalis na si Tita Chrislyn niya. Si Kuya R B na nga rin pala yung maghahatid sa kanya sa terminal. At dahil nga anong oras na sila natulog kagabi, ayan si Kurt nga ay tulog pa. Pero hinayaan na lang namin na matulog at hindi na naman namin siya ginising. Bali dito na lang natin si Chrislyn nihahatid sa labas kasi hindi naman na tayo makakasama sa terminal. Yan, ingat B, ingat sila sa'yo. Eh, alam mo na. Basta ayun, kita-kits na lang after three months. Ayun nga, ready ready na nga siyang umuwi nito. At yun nga, expected din naman niya na makakauwi na siya sa kanila. Siyempre, ang Kuya Nash malungkot kasi aalis na si Tita Chrislyn. Pero dahil nga tanghali nang umalis si B, ayun, ang nangyari, hindi siya nga nakasakay kasi nga ang daming tao sa terminal. At tapos, yun nga, sabi ni Kuya R B, sa Tiaong nga daw siya ihahatid kasi nga baka may sakayan doon. Eh sakto, siguro nasa kalaghatian pa lang sila papuntang Tiaong. Sabi ni B, nakalimutan niya yung susi. At yun, ang ending, bumalik ulit sila dito sa bahay. At yun nga, sabi namin, wag na siyang tumuloy kasi parang urong-sulong din yung pag-uwi niya.
Eh di ba pagka ganun urong sulong, eh wag ka nang tumuloy. At yun nga, sabi din ni Kuya, wag na nga daw paalisin. Eh di ayun, ang gayak niya, kinabukasan na lang ng umagang umaga bukas. Kami na lang yung maghahatid sa kanya. Ayan, nandito nga pala sina ate. At yun nga, yung handa namin nung New Year, ayan, pinag-iinit ko sa air fryer kasi sayang naman kung hindi makakain. Kaya ayan, nag-food trip na lang kami. At yun nga, sabi namin sa mga bata, maagang matulog kung sasama bukas sa paghahatid sa Tita Chrislyn nila. Kasi dapat mga three or four, makalis na siya para kakaunti pa lang yung tao sa terminal. At kaya naman tuwan-tuwa ang mga batang to sa Tita Chrislyn nila. Eh lahat ng trip nila, eh nasasabayan ng Tita Chrislyn. Kita nyo naman yan, yung isang cellphone, silang tatlo ang naglalaro. At ayun nga, mga nagyakagan nga mag-TikTok. Kasi nakakulay black si Tita Chrislyn, tapos si Kurt naman naka-black din. Eh maya-maya si Kuya Nash naligo, tas ayan, bumalik, naka-black din. O diba? Kasi sasayaw daw sila mamaya. Niloloko pa nga at ilang layer na yung bilbil ni Kuya Nash. At ayan, ipapakita ko sa inyo, ito yung ginawa nilang TikTok. Tinry ko nga palang i-upload to muna sa aking YouTube channel. Yun nga lang eh, na-copyright tayo mga jay. Kaya ayan, tamang voice over na lang. Ayan nga pala yung wait, wiggle, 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 wiggle. Sorry na, hindi ko kasi alam yung lyrics. Basta ayun na yan. Dararan, dararan. Siguro naman hindi na tayo makaka-copyright niyan, ano. Ito ding isang to, ayan yung wiggle, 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 wiggle. Basta wiggle lang alam ko. Ang hirap talaga pag vlogger. Diyos ko, ang daming copyright issue. Pero bakit yung mga chismosa hindi na i-issue? O siya, bye!